Pag-issue ng piece rate at saka ng production standard ah, through the T M S at saka facility evaluation. Ah, kasi ho kami naman po, for example, sa R T W P Bs at saka sa N W P C, ang polisiya ho kasi namin, hindi ho kami mag-i-issue ng, ah, hindi ho kami titingin ng ah, production standard ng kumpanya kung nakita na ho ng DOLE na may violation po ng ah, minimum wage. Kasi ho, ah, alam naman natin na yung pag-issue ng production standard at saka doon po sa, fac- lalo na po doon sa facility evaluation, ah, po pwede ho kasing ah, mabawas doon sa kanilang kikitain na minimum wage. Yung halimbawa ho, yung tulugan nila, yung pagkain, pwede hong ibawas yon. But kung nakita na ho ng inspector na outright nagva-violate ng ano ng labor standard, ipapa-correct po muna yon bago ho sila pa-applyin sa amin para hindi po maabuso yung mga manggagawa. Salamat po.
Yan yung sinasabi ko eh kanina sa opening statement ko. Ipapakorek. So pag yung amo nagnakaw sa kanyang tauhan, papaluin, hoy, i-correct mo yan. Pero pag si tauhan nagnakaw sa kanyang amo, kulong. Qualified theft. Yan yung sinasabi ko. Bakit palo lang? Dapat mult kasuhan nyo, multahan nyo. Ba't ipapakorek? Don't use that word, ipapakorek. Parang binibaby-baby nyo mga magnanakaw ng mga amo.
Per po sa aking mga kasamahan sa Department of Labor kung ano po yung mga penalties na pwede pong ibigay. Salamat po.
Meron na ba kayo na penalize? Can I see the data, the records? Meron na ho ba kayo na penalize? Meron ho ba kayo na kasuhan? Magkano na po yung na-penalize? Ilan, na, ilan ng kumpanya na penalize nyo? I, I need to see the records. Kasi pag wala, then alam na this, sabi pa nga nila, sa magkanong kadahilanan. Well then, sige, give me right now. Tingnan natin kung meron na kayo na penalize, na multahan, ilan na. Namultahan nyo na kumpanya kasi nga nag-violate doon sa sinasabi ni Executive Director Criselda sa piece rate na nag-apply sila at uh, hindi nasunod kung ano yung nakalagay sa, sa application nila, or nagpa-piece rate sila nang hindi naman, nang wala naman silang permit. Meron kayong record na gano'n. Ilan?
Mister Chair, uh, wala pa po tayo na penalize on that. What we can penalize only is the violation of underpayment of minimum wage under Republic Act eighty-one eighty-eight. Doon,
So bakit sa I R R hindi niyo sinama yon sa labor code na pag yung isang kumpanya eh nagsinungaling o nandaya doon sa piece rate, eh ito yung katapat na violation, then ito yung equals na multa. Wala pala kayong ganon.
Wa- Wala pa po, Mister Chair. Baka ito po yung another opportunity para i-improve ang ating existing law. We can have perhaps an express provision on that para clear po din sa mga employer.
So in other words, marami na mga magnanakaw, kawatan, mandurugas ng mga kumpanya, ng mga amo na hindi na paparusahan. Pinagsasabihan lang, "Hoy, baguhin mo yan. Huwag mo na ulitin." Ganun lang. Tama. Yan sabi kanina. Pero pag yung amo, magnakaw lang halimbawa, manufacturer ng tsinelas, is, isang pares na tsinelas, nako, qualified theft, kulong agad. Dalhin agad dun sa kay sarhento, tapos sarhento, pasa kay piskal, piskal, kulong na yan, wag na lumabas siya. Very unfair. That's why I have a bill pending, yung qualified theft. This time, wala nang dole-dole, korte. Pakulong yung mga kawatang amo. Meron tayong wage theft. Ha? Ano? Wage theft nga. Anong pronunciation na mo? No, sabi ko qualified theft ang ikakaso ng mga amo na nagnanakaw sa kanilang uh, empleyado. Yung example ko, halimbawa yung isang uh, empleyado sa isang manufacturing ano, plant ng mga tsinelas, nagnakaw siya ng isang pares na tsinelas. Qualified theft yun, kakaso ni amo. Pero si amo magnakaw ng libo-libo sa kanyang tauhan, wala. Kaya nga sabi ko meron akong wage theft na batas na ipinapasa. So, wala ho kayong ginagawa inspection. Wala po. After na mabigyan nilang permit, sabi niya kanina, pinapasa sa inyo for you guys to do the monitoring. Meron ba kayong taong naka-assign dyan? Meron ba kayong coordination? Uh, yung National Wages and Productivity, uh, ano tawag? Commission
Uh, sure.
na para after na mabigyan ng permit, sasabihin nila sa inyo, o DOLE, ano po yung sabihin ng B W C?
Uh, Bureau of Working Conditions po.
Okay. So sasabihin nila eh, ni, ni Executive Director Criselda o Attorney uh, Judaline de Alcalde de Ocampo, take over, monitor. Meron kang monitoring team?
Meron po kami uh, monitoring team. Ito po ang ating mga labor inspectors. So we have regional, nationwide po ito. We have one thousand two hundred labor inspectors. So nakikita po namin during the inspection yung mga uh, yung mga piece rate na ini-implement ng mga employers. And we can also see ito yung mga below the minimum wage, at kapag may ganun po na finding, uh, we have to impose what is we implement the minimum wage po.
So, so, so you have one thousand Inspectors?
two hundred po na labor inspectors.
two hundred na inspectors.
Nationwide po ito.
Nationwide, two hundred inspectors. Kaya nga kanina tinanong ko kung meron na nahuli ang inyong mga inspectors na yan ng violators at ilan na ang na, nahuli at namultahan. Sabi mo, wala kang record, baka wala. Bibigay ko na sa inyo dahilan. I'll give you an example. Sa Wanted sa Radyo, nagreklamo yung mga tauhan. And then darating inspector. Mag-uusap si inspector at saka yung may-ari sa office. Paglabas ng inspector, may dala-dalang envelope. Wala na yung problema. Totoo yan. I'm not lying to you. Ganun palagi. Meron pa minsan, sabihin ko lang sa'yo, nagreklamo sa amin, sinamahan namin, kasi pumunta sa amin. Eh, after na nag-file ng complaint, sinamahan namin. Pinalabas kami ng DOLE, taga-DOLE. Labas, this is just between the amo, DOLE, and the worker. Nasa labas lang kami kasi bawal daw ang camera. Paglabas, nakangisi na yung si DOLE. Pakamot-kamot yung worker. Okay na, sir? Okay na. Gumaganon-ganon yung worker. Binanatan ko sa radyo ko yung DOLE. You see? Sana yung ginagawa niyong inspection, hindi yung moro-moro. Yung tunay na inspection para sa mga kababayan nating naghihikahos. So who are these two hundred ano, people sa monitoring team niyo? What are their qualifications? one thousand two hundred?
Po,
Wow! one thousand two hundred! Sobrang dami naman. Eh bakit hindi niyo masapul-sapul yung mga two hundred or one thousand two hundred?
one thousand two hundred po nationwide.
Jesus, sobrang dami niyan. Eh bakit hindi niyo masapul-sapul itong mga violators na pupunta sa kumpanya, sa radio program ko araw-araw? Walang patid. Alam niyo po ba, eighty percent na pupunta sa programa ko puro work, labor related. Puro labor violations ng kanilang mga amo. Nasaan yung one thousand two hundred? Kaya nga sinasabi ko, yung sa one thousand two hundred, pag hindi sila nakapagpakita, I want by next week, obligahin kita. Gusto ko ano yung mga performance ng one thousand two hundred. Dahil kapag hindi, sibakin mo lahat yan. I'm telling you. Honestly, kung nanonood ngayon ng one thousand two hundred, be ready. Marami sa inyo masisibak. Hindi ako, hindi ako titigil. one thousand two hundred and yet every single day, eighty percent pupunta sa akin up to two hundred people. And eighty percent of that are labor rate related complaints. Wala kayo nasasapul doon. Kaya nga, ma'am, ito seryoso ako. Sulat mo, may, may ballpen ka dyan, papel. Gusto ko sa susunod na hearing, Bigyan mo ako ng performance record ng one thousand two hundred na yan. Marami akong staff, kahit naabutan ko isang linggo, titingnan ko kung ano yung mga kumpanya na nasita nila at anong kumpanya ang mga na-violate nila at kung may improvement na, kung meron man silang na, na pagsabihan, kung nagbago na ba. Dahil kapag wala, I will recommend pag